Nay, kamusta? Ganda ba?
Ang ganda-ganda mo na. Para kang prinsesa.
Alam mo, ito na talaga yun. Ito na yung wedding gown ko. <laughs> What do you think, Gina? Dati, yung mga hand-me-downs mo lang yung sinusuot ko. Yung mga ayaw mo na. Yung mga pinaglimaan mo na. Ngayon, ako na yung bida. At yung mga pinaglumaan ko, yung mga pinagsawaan ko, ikaw na yung nagtsatsaga.
Si Gerald ba yun? Gets mo?
Uy, Gina, wala akong minimean doon, ah. Huwag ka sana ma-offend. Sasabi lang naman ako ng totoo eh.
Oh, para saan yung mga flowers na yan?
Ito kasi yung gusto kong flowers para sa centerpiece ng tables natin. Papakita ko sa wedding coordinator.
Ah, nice. Oh, Gina. Gina, oh. Ano yan? Gina.
Do you like it? Ang ganda-ganda ni Mommy sa picture na yan.
Gina.
I just thought na dapat talaga may memorial place tayo para kay Mom. After all, this is her house. We should be remembering her every single day.
Yeah, but Gina.
Oo naman, dapat lang. Alam mo, kahit wala dito si Ma'am Minda, dapat inaalala natin siya. Ako ang unang mag-aalay ng bulaklak para sa kanya.
Well, you're so very thoughtful.
<laughs> I think, tama lang. Kasi akong susunod sa kanya bilang ilaw ng tahanan. Diba? Naging mabuti kang kaibigan. Mahal kita, Minda.
Tulad ng binilin mo, hinding-hindi ko pababayaan si Robert. Aalagaan ko siya hanggang sa huli kong hininga. Salamat sa iyo. Dahil pinagtagpo mo kami ng pinakamamahal ko.